Morning. Guys, ito ang ulam ko ngayon. Ulo ng isda. Ayan siya. Sinabawan ko siya, guys. Pati yung buntot niya. So, yan ang ulam ko ngayon, guys. Sinabawang ulo ng isda. So, ayan. Una-una kong ginawa, guys, nagpakulo ako ng tubig at nilagay ko na yung sibuyas, bawang, kamatis at luya at yung siling labuyo. Pagkakulo, guys, nilagay ko na yan, ulo ng isda. So, ayan guys, pakuluin at pakuluin natin para maluto yung ating isda. Nilagyan ko na rin yan siya ng pampalasa, asin, at ano to, yung fish sauce, patis. So, hindi na ako naglagay ng ano.